Mo ba kung mag-aasawa ka, piliin mo na yung hindi ka maghihirap sa buhay. Yung bibigyan ka lahat ng kailangan mo. Yung hindi ka iyak-iyak dahil wala kang bigas, wala kang um, maulam dyan. Diba? Wala kang makain. Puro na lang tuyo, sardinas ang kinakain mo. Hanapin mo yung maraming pira. Kahit naman hindi maraming pira, kung ginagamit yung, kaso wala ako eh, oh. Wala pala ako. Ginagamit yung ganito. Ha? Hindi yung puro lang forma. Yan. Walang gamit yan, guys. Kung maghanap naman kayo ng babae, mga lalaki, yung hanapin nyo na ng babae. Yung katulad ko na. Yan. Hughog na yung short. Ayan, oh, hughog na. Dahil wala nang pambili ng short. Yan. Yan ang buhay ng babae bilang isang uh, magtatrabaho. Ayan. Kung mag-aasawa kayo, mga lalaki, maghanap kayo ng babae na katulad ko. Kahit anong butas pinapasok. Ewan ko lang sa mga lalaki kung kanino butas pinapasok. Ayan. Ay, mga, mga babae naman, maghanap kayo ng lalaking kaya kayong pakainin, bahayan, kailangan nyo. Hindi naman sinabi na kwintasan kayo ng pera, di ba? Yung bang babae na, ay, hindi ka bigyan ng konsumisyon. Yan, stress. Gusto ko na nga electric fan, init ako. Yan. Yan siya na kayo, guys. Yung bra ko, hinawakan ko pala. Yung mga dugmon ko din. <laughs> Wala kasing tugtog, sasayaw sana ako eh. Sandali, tutugtog ako. <laughs> Kaya yan, ang payo ko sa inyo, guys. Kung maghahanap kayo, mga lalaki, maghahanap kayo ng babae, yung katulad ko na ha, gigising ng alas siyete ng umaga, magtrabaho hanggang ngayon, pero yung iba naman hindi eh. Magtrabaho hanggang hating gabi, pero ako hindi naman. Yan. <laughs> Tumatawag yung telepono. <laughs> Yan ang hanapin nyo guys, mga lalaki. Yung babae na masipag, babae na uh, maaasahan, yung babae na kahit walang ama, walang ama, babae na <laughs> hindi na kailangan ng lalaki. Yung um, matyaga. Ayan. Para lagi ka nakahigop ng nilaga.
Toy.
<laughs> So, ayan lang guys. Kasi, nag-change ako ng bedsheet ko. Ayan, kulay pink na yan. Kasi ang bedsheet ko, marumi na. Kasi apak-apak ko rito, apak ko rito sa taas. Ayan, nadumihan na. So, ayan lang guys. Habang nag-change ako ng bedsheet, chika-chika muna. Bye!